Hi, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Ay, sus, baliktad na. Ito po ang inyong lola, ang lola na tumanda na dito sa Saudi na walang ngipon. Ay, nako. Kumusta po ang lahat? Ay, ito po ang aking ginagawa ay naglilinis ako ng stock room uli. Dahil may parating na naman na mga manok para sa Ramadan.
Sus, tingnan nyo yung ice mga kalola. Oh. Ayan, nag-ice na naman oh. Kapal na naman ang ice.
O, di ba mga kalola? At ayan, ilang araw ko lang yan nilinis ngayon.
Ito, pag, ayan oh.
Puno na naman ng ice.
Kailangan na naman ito linisan.
Pahirap talaga tong ref na to, yung freezer na to, mahirap talaga.
Kaya oh, puno na naman ng tubig.
Kasi kunwari, nilinis mo ngayon, bukas, naku, ayan na naman.
Hindi ko alam kung kailan ito maaayos.
Kaya ito mga kalola, yung may mga isda dyan na hindi nakanais-nais.
Hindi ko din alam kung anong lulutuin ko. Isda or ano.
Talagang pinadidispose ko na. Kasi hindi naman nakakain dahil matagal na.
May shrimps naman dito. Maliit.
So, ang ginawa ko, pinagpili-pili ko na yan mga kalola.
Wala nang shrimps na malalaki.
Dahil lalagyan ko ng manok yan.
Aray, Diyos ko Lord. Oh, sakit sa kamay.
Dahil dalawang ref ang pinaglalagyan ko ng ano, manok kasi mantakin mo ba naman na 9 na karton.
Teka lang. Harangan muna natin ito. Galon.
9 na karton at tagpi 15 kilos ang manok na dumating.
Ito na lang siguro may malalaki.
Kaya naparating pa lang, ayan mga kalola.
Oh, maliliit din.
Kaya ang ginawa ko, talagang nilinis-linis ko na yan. At pagka tapos ko naman na nilinis-linis, ay nako, ayan na naman si Kulasa, naglinis-linis na naman.
Wala nang maliliit na malalaking shrimps eh. Oh.
Ito na ang ref, andyan na naman dito sa stock room.
Puro na ito maliliit.
Dahil yung mga sira na naman na mga gamit na pinaglalagay dito ay ipamigay sa miskin, sa mahihirap.
May isda pa kami dito.
Kaya ayun mga kalola, grabe busy talaga, 1 week na na busy tayo.
Ayan, isda pa yan. Ayan.
Kaya tiis-tiis lang dahil malapit na ang Ramadan, kaya kailangan nang malinis ito dito sa stock room ko. At pati yung freezer, kailangan malinis na yung mga luma na i-dispose ko na kasi nga iba na ang amoy.
Puro isda.
Stock, iba na yung amoy, hindi naman yan kinakain.
Hindi ko alam.
Kunwari yung mga ulo ng isda, hindi ko naman din maasikaso pagpirito kasi kung wala si Kulasa at saka lang ako
Ito. Sara muna natin. Kailangan dagdagan na natin siya ng galon na mabigat yan.
makakaluto. At saka mga kalola, alam nyo ba, kahit na yung mga ulo, di ba masarap sana?
Ito mga kalola, Indomie oh.
Pero kung hindi mo naman, ano, hindi mo naman prito, hindi masarap.
Karton, Indomie. Ayun pa, isang karton pa yan.
At ayan mga Indomie mga kalola, ayan, kung saan-saan lang nagkalat-kalat yung Indomie na yan.
So bali, apat na karton ang binili ni Kulas na Indomie. Yan.
Yung noodles, pero hindi ako. At ito pa sa isa pang ref, aayusin ko pa yan kasi darating na yung mga manok.
Hindi ko alam kung anong lulutuin ko.
Kailangan kong ayusin yung mga walang mga hindi maganda.
Mahilo-hilo ka talaga sa ano,
Isasalansan ko dyan sa lahat ng yan ang ano na yan.
pag-iisip kung anong lulutuin.
Yan, tatanggalin ko yan, ililipat-lipat ko sa isang ano, isang ref para
Hindi din masabi kung anong lulutuin. Ito mga kalola, ito. Dry shrimps.
malinis yan dyan. Yan. At saka Puno talaga yan ng ano, ng manok, mga kalola.
Yan.
Yung lumang manok, pinag-ipon-ipon ko. Yung namang bago, pinag-isa-isa ko naman, pinag-ipon-ipon ko isa-isa naman.
Diyos ko. Hindi ko alam kung ano lulutuin.
At ito pa ang isa.
Yan.
Ayan, mga kalola. Sobrang dami na ng mga lagay nito. Lagay-lagay. Wala tayong magawa dahil ewan ko ba sa amo ko kung magpadala naman ng ilalagay niya sa frizer yung mga manok na
Manok, manok. Madaming manok. Kaya lang, nakakaano naman kung lagi-laging manok. Ito shrimps. Ito na lang ilabas ko, iprito ko.
siyam na karton at saka may mga gulay-gulay pa. At ayan sa mga time na yan, mga kalola, magluluto na nga ako kaya nagpipicture ako ng tanghalian nila.
Dagdagan ko na lang yan. Diba?
At maya maya pagbalik ko niyan at saka ko na yan inayos.
Atay.
Hindi ko na lang napakita dahil nga inaasikaso ko.
Meron pa pala ako dito.
Dahil nga itong amo ko ay maya-maya lang naman din ang tawag. Kaya magluluto muna ako ng tanghalian.
Wala kasi si Kuratsa.
At pagkatapos ko magluto ng tanghalian, tsaka ko na isasalansan yung manok.
Kaya,
At sa mga oras na yan, ay dumating na talaga ang manok, mga kalola.
hindi ko maisip. Wala naman si Kuratsa, so ang mga bata lang. Mga bata lang na maliliit ang kakain.
Maikwento ko lang, mga kalola, hirap ng isang katulong dito sa ibang bansa dahil gutom ka na, gutom ka pa more.
Kulasa. Hindi ko din alam kung anong gusto niya.
Hindi ka pa makapag-inom ng mainit kasi alam mo na, yun eh, ano pa, nagtatrabaho ka muna bago ka
Ay, naku, ang hirap manghula talaga. Yan. Ang hirap manghula kung anong gusto nilang kainin.
natatapos, natatapos kumbaga sa akin, para sa akin, natatakot ako pag magluluto ako, hindi pa ako nakagawa at sasabihin na, anong ginagawa mo?
Hirap sa totoo lang. Ang hirap. Ayan.
Ganyan ang amo ko. Anong ginagawa mo?
May konting shrimps.
Kahit may ginagawa ka, sasabihin niya, wala kang ginawa, kukwentahan ka pa.
May shrimps doon. May mais. May kanin.
Diba? Kaya ayun, magluluto na ako.
Tama na siguro.
Kaya mag ano, magluto, magluluto pala ako.
Ano to? Atay pala. Puro manok. Manok. Ayan, karne, karne, karne. Dagdagan ko yung shrimps ba? Konti lang. Tingnan ko. Tingnan ko dito. Kung may shrimps pa na. Meron pa akong shrimps na sa plastic. Hindi, dry yan. Wala na. I wish I could get back to the very first I see. Ayan.
Ayan, tatanggalin ko yung mga pinggan, yung karton yan. Tinanggal ko kasi lalagyan ko ng ano yan, dalawang karton pa ng manok.
Ayan, alam niyo ba ito mga kalola? May talaba.
At ayan mga kalola, malalaki din niya.
Galing pa sa New Zealand.
Pero hindi pa expired, galing pa ng Germany yan.
Ay, hindi talaba. Tahong.
Ano na yan? Ano bang tawag? Taon na yan.
Maglagay tayo ng isda kasi manok.
Galing pa ng Germany yan. Diyos ko, ang layo-layo. Ayan, nilalabas ko na yung mga ano na yan dyan para malinis po at lalagayan ng dalawang karton na ano, na chicken.
Baka gusto ng manok. Tahong yan mga kalols.
O, diba mga kalola? Ayan mga kalola.
Sandali na.
Sipag-sipag lang.
Oh.
Ayan, labas ako ng karne kasi baka magluto, pero nilabas ko talaga yan.
Saan na yung, ay. Ito.
Ayan, niluluto na ako dyan sa mga time na yan mga kalola.
Ay, wala tayong ano mga kalols. Naisip na lulutuin. Kasi pag gusto mo, ayaw nila. O, diba? Yan.
At ayan na nga mga kalola, dumating na yung karton na naharangan na itong daanan ko mga kalols.
At ayan mga kalola, ang daming ano, karton ng manok.
At ayan,
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam.
sobrang dami. Sasalansan ko pa yan mga kalola.
Siyam mga kalols na karton.
Hindi ko alam kung saan ko ipaglalalagayan dyan. At alam nyo ba, pagkatapos kong inano, ayos-ayos yan, hinugasan ko na naman uli.
At ito pa, mga gulay. Mulukiya.
At ngayon na naman, naghalongkay na naman dito si Kulasa sa stock room.
Ayan. Yan. Saan ko na naman yan ipaglalagay?
Naghugas na naman ako uli.
Ihahanap ko ng,
Ay, Ginoo ko, Diyos ko mga kalols. Kahirap talaga ng isang katulong dito sa ibang bansa.
teka lang. Pwede naman to apakan. Apakan natin kasi, bakit kasi?
Ang alam lang nila ay happy pag nag-abroad. Pero kung isang katulong ka or kasambahay dito, hindi talaga masarap.
Wala ang paglagyan. Diyos ko.
Ang sarap lang ay mag-aano ka, may sweldo ka.
Yan.
Ayun lang mga kalola. Pero pag wala kang sweldo, pag mahirap, pag inisip mo na lang, kaya iisipin mo na lang na kailangan mong magsipag at ano, para magkatrabaho ka at magkasweldo.
Walang paglagyan dyan mga kalola. Kaya, tumalo na lang ako dyan. At ilalagay natin siya dito. Yan. Aayusin muna natin yan dyan. Ayusin muna natin bago natin buksan yan.
Dahil mayroon kay ay papaano, ipapadala sa Pilipinas.
Diba? At dito titingnan natin. Yan, kasi Ramadan na. May dumating na naman ang mga manok. Yan ang mga kalola. Mudir daw ako. Sa mudir ba yan, eh, walang trabaho?
Ay, ate, ano mo nga siya, paano mag-ano ng ano din ng ano?
Oh, ayan. Pahirapan ko yan, inisa-isa ko, tas maya-maya pa ang tawag, mga kalols. Ah, hirap na. Hirap ng isang OFW dito sa ibang bansa. Pero ako, sa part ko, nagtitiis lang ako para sa mga apo ko, para sa mga anak ko. At lalong-lalo na yung mga apo talaga dahil pinag-aaral ko yung apo ko na wala ng nanay. Oo, mga kalola.
Ganyan. Mga kalola. Sarap siya.
Ang daming manok.
Dami. Dalawang karton pa lang na ilalagay ko.
Pinakyaw na naman ni
Siyam eh. Siyam.
Magkano kaya isang ganyan, ano?
100.
100 lang? 100?
Oo.
Isang karton? Ha?
May 120, 100, ganyan. Yung isang ganito.
Ilang piraso laman?
Kasi, kumbaga, wholesale sila. 100, ano, 10 kilos.
Ilan laman yan? 10? 10 piraso?
Oo. 1, 2, 3.
Ay, hindi, 15.
15? 15 pieces?
Ilang kilo ba to? Tagwan isang kilo yan eh. 20 yata 2 kilos. Kasi oh, 1, 2, 4, 6, 8, 9. Ay, 16. 15 kilos per box. 15 kilos per box. Kasi equivalent ang isa. Nasa 1 kilo ang isa. 100 grams, 1,000 grams. Eh, 15 piraso.
15 piraso sa isa
Oo. 15, o 5. 5, 5. 15 na. May signal naman, bakit hindi? Nag-connecting na, reconnecting. Ano siya, 1, 2,
মক্কা শরীফে উমরা করতে গেলে উমরার কাপড় পরিধান করার সঠিক নিয়ম আছে। অনেকে হয়তো তা জানে না। আলাদা একটা নিয়ম আছে কিভাবে কাপড় পরতে হবে।
Yan mga kalola, oh. May tatlong karton pa na manok. Yan. Tapos, ito giniling. Isa pa. At yan, dalawang kartong gulay. Yan. Okra. Saka green beans. Okra ito. Ito.
Dito natin ihahanap ng lugar yan. Yan. Ay, nahulog na. Ayan, kalola, oh. Isang karton giniling. Grabe, hindi ko alam kung paano ito ilalagay. Buksan muna natin to. Yan. Oops. Yan. Yan. Okay. Mahirap talaga mag-isa lang. Hanap natin siya ng space dyan. Dyan sa ilalim. Dati naman kasi marami akong nilagay dyan. Yan. Ihahanap natin siya ng space para mailagay natin to. Hindi ko alam kung ano tong iba. Mayroon pa dyan, oh. May dami pa pala. Bahala na, basta magkasya yan siya. Ayan, pagsiksikan na natin yan, mga kalola. Wala eh, punong-puno yung ref. Hindi pwedeng ilagay lang natin siya sa hindi freezer. Hala. Hala, hala. Teka lang, mga kalola.
Ilagay din yung isang karton. Tapos din. Ay, lagay natin na ibalik. Ayan. Wala. Ito yung problema, oh. Diyos ko, Lord. Ito kasi, oh. Dito lang. Puno-puno. Ayan na. Okay. Ayan. Ay. Meron pang isa. Diyan na siya. Eh, Lord.
Sinaksak ko lang ng sinaksak yan mga kalola.
Diyos ko, puno na yan talaga. Wala na tayo magagawa dyan. Punong-puno eh.
Yan, sinaksak ko yan kahit saan-saan dyan.
Ayan na. Oh.
Basta saan lang pwedeng pagsaksakan ng mga, ayun pa, ang hirap na.
Dahil sa mabigat na ito, bumigay na. Buti na lang,
Hirap na, bababa na yan pag hindi pa na ano. Kaya hindi ko na sinaksakan ng sinaksakan, dito na lang sa baba.
pag dinasok din natin to, bibigay din siya.
Yung sa taas, pumiglas na talaga din siya.
Tama na yan.
Sobrang bigat. Ayan. Dito na lang muna ako. Alam nyo ba, gapang-gapang ako dyan mga kalola.
Ayan pa.
At ayan na mga kalola.
Diyos ko.
Mayroon pa akong matira dyan.
Balik natin, tingnan natin dito.
Yung mga gulay-gulay pa nakakarton dyan ko na lang siya ilalagay. Na naman, ayan o.
Ayan na. Mayroon pagpaglagyan.
O, diba?
Siksik na natin yan dyan.
Punong-puno yan mga kalola.
Yan dyan mga kalola. Ayan na. Ayan, tatlong karton.
Diba? At mayroon pang dalawang karton. Hindi ko pa alam kung saan ko ilalagay dyan.
Teka lang mga kalola. At hanggang dito na lang mga kalola.
Isisingit ko na lang doon sa isang rep.
Bye!